Ngayon ay atin na namang alamin kung sino ang mga Muslim. Sa ngalan ng Allah ang mahabagin, ang maawain. Karaniwan sa iniisip ng nakararami, ang isang Muslim ay isang taong isinilang mula sa kanyang mga magulang na Muslim, o kaya naman ay isang taong isinilang sa bansa ng mga Muslim. Ito ang pamantayang kaagad nilang iniaakibat sa bawat Muslim na kanilang makilala. Subalit ang katotohanan, anuman ang pinagmulang lahi, kulay, tribu, angkan o pangalan ay hindi maaaring gawing batayan upang ang isang tao ay matawag na Muslim. Sapagkat ang tunay na Muslim ay mga nilikha ng Allah na matapat na sumusunod, sumusuko at tumatalima sa kanyang mga kautusan. Sa katunayan, hindi lamang tao ang maituturing na Muslim, sapagkat ang lahat ng nilikha ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukod pa sa tao, ay pawang mga Muslim. Tulad halimbawa ng araw, buwan, kalangitan, mga bituin, mga planeta, mga karagatan, mga ilog, mga kabundukan, mga kagubatan, mga puno, malawak na lupain, at matatabang lupang taniman. Iba't ibang uri ng mga hayop, iba't ibang uri ng mga ibon, mga isda sa ilalim ng karagatan, at maging ang mga bulaklak, at mga halamanan. Kabilang dito ang mga bagay na hindi natin nakikita, tulad halimbawa ng hangin, kaluluwa, at mga nilikhang hindi nakikita ng atin paningin subalit kailangan nating paniwalaan. Ang lahat ng ito ay maituturing na Muslim sapagkat sila ay kabilang sa mga likas na sumusunod sa mga batas ng Allah.